Guys, oh. Ano yan, guys? Ano yan? Anong animal yan? Parang ang laki. Wolf ba yan? <laughs> Parang wolfo.
Ayun pala.
Parang wolfo nga. Oh, ayan pa guys, oh. O, diba guys?
Ayun na, ikutan mo, ikutan mo.
Oh, ayan guys. Ang cute guys, oh. Ano yan? Ay, grabe yung presyo niya guys. Pag binili mo yan guys, oh. twenty thousand. Eh, twenty-eight. Grabe ang presyo guys. Nakakalula. O diba kaninong creation yan? Kay ano pala? Kay Renze. Grabe yung presyo niya guys. Kakalula. Ito pa guys. Isa lang may-ari. Pero yung presyuhan niya wagas. <laughs> Wagas yung presyuhan. twenty-eight thousand, magkano na yun? Times ko nga. <laughs> Sinong magaling sa math dyan? Paki-times nga. twenty-eight thousand times peso. Ay, ito pa. Puro parehas ng presyo. Ito naman, handing. Ito naman, Waze. Ito naman siya, may stainless steel. O, diba guys? Did you see that?